Pinangunahan rin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang muling pagbubukas ng Philippine International Convention Center. Kung ano-ano ang mga nagbago sa mas pinagandang pasilidad, alamin natin sa report ni Faith Santiago.
The challenge has always been to strike a balance to honor history while meeting the demands of the future.
Iyan ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang pangunguna sa muling pagbubukas ng Philippine International Convention Center. Mababatid na sinimula ng renovation ng P I C C noong Marso sa pangunguna ni First Lady Liza Araneta Marcos. Dito pinasalamatan din ng Pangulo ang unang ginang dahil sa kontribusyon nito sa mga proyektong nakatuon sa pagiging rising cultural at economic player ng bansa sa buong mundo. Personal na ininspeksyon ng First Lady ang mga improvement at repair na isinagawa sa makasaysayang establishmento. Ibinida din dito ang panibagong yugto ng P I C C sa panahon ng modernisasyon sa makabago nitong mga pasilidad, kabilang na ang state-of-the-art audio-visual systems, high-speed Wi-Fi at enhanced security systems. Hinimok naman ng Pangulo ang bawat Pilipino na maging parte ng industriya at suportahan ang mga manlilikha ng bansa.
So together, let us ensure that the P I C C will remain as a testament to the artistry, ingenuity, and passion of the Filipino people. Let it inspire us to carry forward our heritage so that decades from now, our children, our grandchildren will still look at this place with pride, saying, "This is who we are. This is what we can achieve. This is what P I C C is and what it will always be, so long as we continue to nurture that legacy."
Sa ikalimampung anibersaryo naman ng P I C C sa twenty twenty-six, muli itong magiging sentro ng makasaysayang pagtitipon ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit twenty twenty-six. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Faith Santiago, Congress News.